Good morning everyone! Welcome again to our garden. So ito na ngayon ang expansion ng ating gulayan. At dahil nagtanim tayo last year, ibig sabihin last month ng kamatis, ay puntahan natin ngayon twenty twenty-four. So ito na sila. May mga bulaklak na at mumunting bunga na lumalabas sa kanilang mga sanga. At dahil nandito rin lang tayo, so mamumulot tayo ng matira-tirang damo para walang kaagaw sa pataba ang ating mga kamatis. At maganda po talaga kapag ka ang garden ay walang damo dahil maliban sa nakakaistorbo ito sa mga pananim, ay nakakaapekto talaga sa paglaki ng ating mga tanim na gulay.
Daddy, look at me!
Mm.
Nabaling ko.
Tumalin ka. Enjoy watching! Bye!